Good day once again, mga kapabo. For today's vlog or for today's video, may bago na naman tayong mga sisiw. Ayan. December 2, may bago na naman. So ito po talaga yung mga itlog po ito ng aking mga breeder na po talaga sa aking hybrid. Ayan. So may ilan-ilan, mayroon po akong sisiw sa upgraded na po. Pero ito, na-determine ko talaga ito na sisiw po ito ng mga una kong breeder na hybrid turkey. Ayan. So, saktong-sakto ito sa mga naghahanap. Ito, mayroon na namang Bourbon Red na nasali. Salamat sa Diyos, napisa po. Ayan. So, panibagong mga sisiw na naman ng ating hybrid turkey. Tapos marami pa dyan. Papalapit na po yan. Ayan.